Ayan mga ka-fishing hunting, nandito na kami sa spot oh. Ito muna kami testing. Running water pa oh. Ayan, ang kasama ko si Lucky Boy. Yan yung tetestingin namin. Fishing rod muna dala natin mga ka-fishing hunting. Wala pang mahuli sa tiksay. Ayan. Yan yung pupukulan namin. Bait and wait lang tayo. Ang pain namin eh ano, bulating tatara. Ayan. Set up na rin tayo. Pupukol na lang tayo. Ayan. Ayan yung pain natin. Ayan, nagpapain na yung ating kasama si Lucky Boy.
Bulating walang kamatayan.
Ayan. Yan ang reel natin. 2000 series yata ito. Na aperto. Ayan, tsaka rod natin. Morning mga ka-fishing hunting. Magandang araw sa inyong lahat. Samahan na naman po nyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Bali, magmimingwit tayo gamit natin ay fishing rod. Wala pa po tayong mahuli sa paniniksay. Medyo malalim at malakas ang hangin at malabo pa. Kaya mamimingwit muna tayo, fishing rod ng ating gamit. Ayan, bali mga ka-fishing natin, nakaset up na tayo. Kamusta nga po pala kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Ingat na lang po palagi. Maraming salamat sa inyong lahat sa suporta nyo. Paano mga ka-fishing hunting? Tayo eh mag-uumpisa na nang malaman natin kung tayo eh bibigyan ng biyaya ni Lord na makahuli at makapag-uwi tayo ng pang-ulam. Ayan, mga ka-fishing hunting, lumipat kami ng pwesto. Ayan. Doon kami galing ngayon, doon sa dulo na yan, yung may umaagos pa sa karsada. Ayun, doon kami pupunta. Ayun, doon sa may dulo, doon sa may pigtas na yan. Ayun, doon. Merong pigtas din doon, tapos eh, may kangkong. Doon kami gagawi. Yan yung spot. Karamihan pa rin mga ka-fishing hunting dito sa amin sa Calumpit. Lubog pa rin. Ayan, malalim pa rin. Ayan yung karsada din, oh. Ayan, oh. May maagos pa rin doon sa dulo. Sa karsada. Ayan, medyo may kalaliman pa. Ayan yung kita na yung super, eh. Mga ka-fishing hunting, lumipat tayo rito. May pinitak. Ito, dito tayo pupwesto sa may gilid ng karsada. Ayan. Doon tayo galing. Di tayo humuli. Baka dito tayo humuli mga ka-fishing hunting. Ka-fishing hunting.
Ah, fish on. Ah, fish on, oh. Yun. Yun, oh, dalawa mga ka-fishing hunting, oh. Yan, oh. Ganda. Ayun. Oh. Kumawala mga ka-fishing hunting. Oh, ganda ng sukat ng natin. Kaya lang, biyahe natin din nandito sa kabila. Pangalawang huli na natin ito mga ka-fishing hunting. Hindi natin nakuha na ng video yung una nating nahuli. Ayan. Yo, fish on mga ka-fishing hunting. Yan, oh. Yun, oh. Patali na tayo na naman, oh. Kain tayo. Go, fish on. Oh, laki mga ka-fishing hunting, oh. Pero tunay siya, oh. Pandaing mga ka-fishing hunting. Masabit yung bulate natin doon sa floater, eh. Ay, ni-strike na naman mga ka-fishing hunting. Tayo lang natin lubog. Yan, fish on. Oh, laki yata nito mga ka-fishing hunting, ah. Yun nga, oh. Yun. Laki mga ka-fishing hunting, ah. Oh, ay.
Yan, kahagis lang natin mga ka-fishing hunting. May strike na naman. Oh. Yan. Oh. Yun ah. Dali natin, maliit mga ka-fishing hunting. Yan, kahagis pa lang natin mga ka-fishing hunting. May strike na. Yan. Fish on. Ayan. Yun oh. Dali naman tayo. Isang malapad. Sabit mga ka-fishing hunting pain natin. Yan, strike na naman mga ka-fishing hunting oh. Yun, fish on mga ka-fishing hunting oh. Yun. Yan, nakapukol na tayo mga ka-fishing hunting. Pakalakas lang ng hangin. Yun, fish on mga ka-fishing hunting. Oh, lakas oh. Oh, oh, laking tunay nito mga ka-fishing hunting oh. Yun oh. Whew. Yan mga ka-fishing hunting, nakajackpot tayong tunay na malaki. Kapalad. Ayan oh. Tunay nga.
Yan. Woo! Dinadali naman. Lakas ng hangin. Yun. Fish on. Yun. Ay. Alayo. Yan, strike na naman mga ka-fishing hunting. Dinadali. Masabit yung pain natin mga ka-fishing hunting sa ano. Yan, strike. Yung fish on. Mga ka-fishing hunting, mukhang malaki ito ah. Okay nga mga ka-fishing hunting. Yan, strike mga ka-fishing hunting.
Ah, fish on mga ka-fishing hunting. Lakas ah. Yun. Ito na isang malaki. Yan mga ka-fishing hunting, ang huli natin. Resulta ng ating pagtsatsaga.